Paano nga ba ang tamang bed preparation para sa vermiculture? So sa video ito, yan po ang tatalakayin natin. Kaya stay tuned po till the end. May matutunan ka po dito.
Think globally, farm locally. Welcome to Backyard Farming.
So ang unang hakbang po para sa paggawa ng bed para sa vermiculture ay ang pagkuha ng stem po ng banana stem. Yan po ang gawin nating bed nila. Gawin nating, yan yung magharang at yan din yung ating gagamitin para po as their bedding, yung pasimula po na bedding. Yan po, dyan po sila magbabahay. So kung mapapansin nyo ka-backyard, yan po ang aking Azolla pond noon po. Kaya lang nung sobrang napakainit na panahon, nag-leak po yan. Talagang malaki yung leak niya. So hindi na po maagapan, wala pa tayong panggasto. So naisipan ko pong magsimula sa vermiculture. So first time ko po yan, pero nakita ko po yung previous video po natin about sa vermi composting, ginawa ko sa bahay at naparami po natin yung African night crawler. So may kaibigan ako nagbibinta ng African night crawler. So bumili po kami. So yan po ang una nating gagawin. Yung stem po ng banana ay ating tatadtarin po. Hindi man pino, pero kung kaya yung pinuhin, mas maganda kasi maliit po ang ating African night crawler. So dyan po sila magbabahay. Yan po yung magsisilbing itlogan po nila, no? Dyan po sila mangingitlog, dyan po sila magbabahay. And then nakagandahan po ng stem po ng banana ay meron pong calcium. So maganda po yung calcium sa ating halaman. Kung kayo po ay nag-garden, alam nyo po kung gaano po yung kaimportante. And then kasi meron pang tira-tira din ng mga dumi ng kambing doon sa aking azolla pond ko noon. Yan po ang ginawa ko pong part sa aking bedding po. Kung wala po kayong mga tae ng kambing or ipot ng kambing or dumi ng mga kambing, meron po tayong mga dumi ng mga hayop kung anong available po dyan. Pero wag lang po yung basa, yung ano na po, yung dry na po. So after nyan, dyan ko nilagay lahat. Nilagyan ko po siya ng iba't ibang mga green, no? Green na mga dahon, vegetables. Yan po ay nilagay ko ay yung water cabbage. So marami kasi akong water cabbage at saka mga kangkong. So nilagay ko dyan ng kangkong sa ibabaw kasi importante po may pagkain po ang ating African night crawler. So the more mas pino, mas maganda po ka backyard. So yan, nilagay ko po, dinala ko na po yung galing na sa bahay na nakuha namin. And then nilagay ko na po dyan sa aming bedding. So makikita nyo ang aking update sa susunod ka backyard, meron na po yung trapal, ano.
And then as I post this video, harvest, malapit na po yung harvest. Actually, harvest na sana, wala pa lang panahon na i-harvest na po yan. Kaya ito lang video ay paano ko po i-prepare. So update ko po kayo kung sa pag-harvest po niyan. At makita ko po talaga yung kagandahan po ng African night crawler as long as maalagaan ng mabuti ka backyard. So kasi chelated na po yun. Kung na-hydroponics kayo, gumagamit tayo ng iron na chelated iron. Yan po ay chelated na kasi dumaan po siya sa tinai, no, or intestine ng ating uod. So yung dumi nila ay chelated po. Kaya po napakabilis po na i-absorb ng nutrient ng plants ang nutrients kasi dumaan na po yan sa mga uod. So yan po ang isa sa mabisang paraan para po tayo maka-proceed po sa ating organic gardening. Napaka-importante po niyan. So i-update ko po kayo kung gaano po yan kahirap. So far po, wala po man po akong nakitang problema kasi nakakulong po yung aking mga night crawler. Nilagyan ko siya ng trapal sa ngayon kasi papakita ko po yun sa susunod po kasi po sa ulan, kasi palaging umuulan po dito sa amin. So lagyan ko siya ng trapal para makontrol po yung moisture. So yung challenge po dyan ay yung moisture po. Dapat po medyo moist siya, hindi sobrang basa, hindi din sobrang dry. Kasi yun yung gusto ng ating mga African night crawler. Active po sila pag gabi mga kabakyard. Pag umaga, nagtago po sila. So yung mga beddings ko po, isa pa lang po yan. And then maglipat po ako ng bedding din after nyan. So tapad-tapad lang sila kabakyard, no? Tabi-tabi lang po sila para yung night crawler ay lipat lang po sila ng lipat after harvest po. So i-explain ko din po yan sa susunod kabakyard. Kaya po keep updated. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe po kayo kabakyard. Kasi meron po tayong mga videos dito patungkol sa backyard farming, no? Ito po ay part ng aking experiment para po sa organic gardening. Kasi isa din ito sa mga sangkap ko mga kabakyard sa organic hydroponics. Itong ating vermicast, yung talagang dumi ng ating mga African night crawler. Napaka-effective po. Kaya po keep updated and see you for our next video. God bless po.